Good morning po sa inyong lahat. Araw na araw ng Lunes, eh natatawa naman tayo. Maganda naman ang dulot kapag nakatawa ka unang araw ng linggo, ano ha? Pero iba eh, <laughs> na natatawa akong naiinis. Nagkatotoo ho yung unang content natin na yung biro ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, dyan po naman sa kick-off ng kanyang mga senatoriables ng P D P dyan sa Club Filipino San Juan, kamakalawa, eh gagawing issue yan, gagawing issue ng mga alipores ng Malacanang. Ngayon, nagkatotoo. Ito ang issue ngayon, no? Itong si Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adiong, oh, taga Mindanao ito eh. Very visible din siya sa mga pagdinig ng Kamara sa E J K, sa Office of the Vice President, at kung ano-ano pa mga kaibigan, very visible tong mama na ito. Dahil sinabi niya na paiimbestigahan o dapat imbestigahan ng N B I yung naging pahayag ni dating Pangulong Duterte na pabiro doon po naman sa Club Filipino na papapatay yung mga senador para makapasok lahat yung mga senatoriables ng P D P. Natatawa na lang tayo eh. May pattern na, di ba? May pattern na doon sa mga attack dogs at mga alipores ng Marcos administration para siraan talaga at uh, banatan, ilugmok ang pamilya Duterte at maging alipores ng uh, pamilya Duterte, mga members po ng P D P, mga kaibigan. Ho. May pattern na eh. Biro, ginagawang seryoso. Pinaimbestigahan yung sinabi ni V P Sara sa N B I, anong resulta? Nirekomenda nila na kasuhan ng kriminal itong si V P Sara. Biro ni P R R D, pinatulan ng isa pang attack dog at alipores ng Malacanang. Sinabi nitong si Adiong na dapat niimbestigahan daw, mga kaibigan, ng National Bureau of Investigation o N B I ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na patayin, pabiro ito eh, ang labinlimang senador para makaupo sa Senado ang kanilang mga pambatong kandidato. Kayo, tayo na ordinaryong mamamayan na nanonood, napanood yung sinabi ni Pangulong Duterte. Alam naman natin na biro yun eh. Pagbibiro lang yun eh. Kilala naman natin ang dating Pangulo, mapagbiro. Komedyante, nagpapatawa.
Anong ibig sabihin nitong si Adiong? Mga kaibigan, sinabi nitong si Adiong na kung maglunsad o naglunsad ng investigasyon ng N B I sa umano'y pagbabanta ni V P Sara laban kina Pangulong Bonget at sa asawang si Liza at si Speaker Tambaloslos Romualdez, nararapat lang din daw na imbestigahan ang pahayag ng dating Pangulo. Ito ba, itong mama na ito, hindi kaya marunong tumanggap ng biro ito? Eh, nakakatakot to. Sila ang nakakatakot kapag ka hindi sila marunong tumanggap ng biro, mga kaibigan. Anong ibig nilang sabihin? Konting kibot. Konting kibot. Nako, silipin natin to. Nako, kailangang maimbestigahan to. Konting kibot ng mga Duterte. Nag, itong mga taong ito, sila na yung nagiging katawa-tawa. Mga kaibigan, nagiging katawa-tawa sa taong bayan itong mga ganito. Napakasensitibo, hindi marunong tumanggap ng biro, konting kibot lang ng mga Duterte sinisilip para silang mga uh, predators lurking on the corner, looking for a prey. Ganyan ko ihalin tulad eh. Dahil konting kahit biro lang yung sasabihin ng mga Duterte, ginagawa nilang seryoso at gustong kasuhan. Sinabi nitong si Adiong na isa umanong sa isang demokrasya, ang isa umanong kataga o salita ay may kapangyarihan, lalo na kung ito ay galing sa isang pinakamataas na tanggapan ng bansa, katulad ng Office of the Vice President o Office of the President. Unang-una ho, ordinaryong mamamayan na ngayon itong si dating Pangulong Duterte. Yung sinabi niyang yon ay malinaw sa amin, sa taong bayan, nagmamahal sa kanila, na biro lang yun, pabiro yun eh. Mapagbiro ang Pangulo. Mapagbiro ang dating Pangulo. Magugunita mga kaibigan na sa proclamation rally ng P D P Laban dyan sa San Juan noong February thirteen ay sinabi ng dating Pangulong Duterte na ang pagpatay sa mga senador pero pabiro, eh gagawin ang pagpatay <laughs> sa mga senador para magkaroon ng bakante at para makapwesto ang siyam na senatorial bet ng P D P Laban, mga kaibigan. Ito yung ano, sinabi ng dating exact words ng dating Pangulo. Ngayon, marami kasi sila. Ano ang gawin natin dapat?
E di patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo ng mga labinlima na senador, e di pasok tayong lahat. Yun ho ang exact words ng dating Pangulo. Nagbibiro siya, mga kaibigan, e gustong patulan at pasilip sa N B I nitong si Adiong. Sinabi pa ng Pangulo, pero kawawa naman. Ayun eh. Pero nakakainis kasi hindi naman lahat. Talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano. Yan po yung dagdag na sabi ng Pangulo. Yung kanyang pahayag, mga kaibigan, ay sinalubong ng malakas na hiyawan, palakpakan ng mga taga-suporta na sabay-sabay ding sumigaw ng kill, kill, kill. Pagbibiro ho lahat ito eh. Wala namang kaseryosohan kasi kung seryoso ito, kung si dating Pangulong Duterte ang mag-isip, eh hindi na niya sasabihin to, mga kaibigan. Hindi na niya sasabihin to publicly. Pero sa inyo, sa inyong nag-iisip, gagawin ba yan ng dating Pangulo? Ito naman itong mga, itong mga congressman na ito, napakanipis talaga eh. Masyadong manipis, mga kaibigan. Masyado silang onion-skinned. Iisa ang tumbok ng kanilang layunin eh. Kailangan ng, kailangan natin pabagsakin yan. Kailangan natin pabagsakin ang pamilyang yan. Dahil sa katotohanan ho, natatakot sila dahil ang mga Duterte pa rin ang pinakamalakas na kalaban at kandidato sa susunod na twenty twenty-eight elections, mga kaibigan. Binigyan diin itong si Adiong. Oh, talagang ano eh, <laughs> matindi. Binigyan diin ni Adiong na hindi dapat balewalain ang mga ganitong pahayag. Ganon. So, wala nang biro sa kanila. Wala nang salitang biro, mga kaibigan. Lalo na't may mga pagkakataon daw na isinagawa ng mga taga-suporta ni Duterte ang kanyang mga sinabi. And magbigay ka ho ng ehemplo na ginawa ng mga taga-suporta ng dating Pangulo yung kanyang unang mga sinabi. Iginiit nitong si Adiong na kung ang pagsabi ng bomb joke ay bawal sa batas at may kaakibat na kaparusahan, lalo na dapat yung banta na magpapatay ka ng labing limang senador, sad nitong si Adiong. So mahirap na palang magbitaw ng pagbibiro ngayon, mga kaibigan, ano? Kaya paalala, pag nandiyan kayo sa Congress o may kaharap kayong congressman, mga kaibigan, huwag ko kayong magbiro, mahirap na. <laughs> Sinabi ko na sa inyo eh, tumpak yung ating basa doon sa nauna nating content.
Siguradong may sisilip dun sa pagbibirong ginawa ng dating Pangulong Duterte dyan po naman sa Club Filipino. Eh, ano pa nga ba? Ano nga asahan natin sa mga taong ito? O, mga kaalyado, attack dogs ng Marcos administration, kundi ang silipin ang kanilang kalaban, ang oposisyon. Kaunting kibot, sinabi ko na paulit-ulit na kaunting kibot lang. Kahit pitik lang siguro ng pitik na ganyan ng yung daliri eh, ng kanilang kalaban eh. Uy, imbestigahan nyo. Pumitik ng daliri yung mga Duterte. <laughs> Nakakatawa na itong mga taong to, di ba? Ano sa tingin nyo? Sa mga hindi pa ho nakakapag-subscribe, mga kaibigan, sa ating Kape at Balita program sa YouTube channel ng Radyo Pilipino U K, isang subscription lang, masayang masaya na po tayo. Isang maligayang araw po ng Lunes sa inyo, mga kaibigan. God bless. Bye for now, folks.